Ako si Jade Buhoy at narito ang mga napapanahong balita. Inilunsad ng Department of Justice o D O J nitong ikasampu hanggang ikalabing isa ng Hunyo ang Katarungan Caravan sa Rizal Park bilang pakikiisa sa nagdaang Araw ng Kalayaan nitong Miyerkules. Ang caravan na ito ay nag-alok ng free legal aid at frontline services sa publiko. Bukod sa caravan na handog ng kagawaran, ay kabilang din sa mga in- nakilahok sa dalawang araw na kaganapan ay ang pampamahalaang programa at serbisyo ng Administrasyong Marcos kasama ng iba pang limampung ahensya ng gobyerno. Timbog sa daungan ng Clark, Pampanga ang high-grade marijuana o Kush na lulan ng mga disposable vape products mula sa Estados Unidos. Para sa buong detalye, tunghayan ang balitang ito. Higit sa dalawang libong gramo ng high-grade marijuana o Kush na lulan ng disposable vape ang natimbog ng Bureau of Customs o B O C sa daungan ng Clark, Pampanga. Ang nasabing kontrabando ay nagkakahalaga ng halos apat na milyong piso mula sa California, U S A, kung saan ito ay kinubli bilang accessory, ngunit matapos ang X-ray inspection project at pagsasagawa ng proseso ng K nine sniffing, doon nadiskubre na ang mga produktong ito ay naglalaman ng droga. Matapos ang inspeksyon, agarang dinala ang mga sample nito sa P D E A upang kumpirmahin ito sa ilalim ng Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bukod rito, hahatulan rin ng warrant of seizure and detention ang taong nakatala bilang tatanggap ng nasabing mga padala dahil sa paglabag ng Customs Modernization and Tariff Act. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network. Nagpahayag ang Department of Health o D O H sa Kongreso kamakailan ukol sa Pandemic Treaty para sa negosasyon ng pagpapatupad nito sa bansa. Ayon sa Santa Rosa City Representative Dan Fernandez, mahalagang al- alamin maigi ang kahalagahan ng kasunduang ito mula sa World Health Assembly sa Switzerland upang hindi ito makasagasa sa karapatan ng mga Pilipino. Ang Pandemic Treaty ay kasunduang iminungkahi ng World Health Organization sa mga bansa upang maiwasan ang anomalya sa pangangasiwa ng pangangalagang pangkalusugan, maging ang pagpapalakas sa pagpuksa ng mga umuusbong na pandemya. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Jade Buhoy at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. Watawat ng Pilipinas itinaas sa unang pagkakataon sa West Philippine Sea bilang pagdiriwang sa Araw ng Kalayaan.
D O H nagpahayag sa Kongreso ukol sa negosasyon patungkol sa kasunduan para sa pandemya. P A O C isiniwalat na mahigit tatlong daan ang bilang ng iligal na mga POGO sa bansa. D I L G nilinaw na hindi umano pagmamalabis ang isinagawang pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy sa Davao. N A C C hinihikayat ang publiko na huwag tangkilikin ang bentahan ng bata online. P S C isasagawa ang Invitational Golf Club sa ikalabing apat ng Hunyo. Target makalikom ng dalawang milyon para sa Paris-bound athletes ng Pilipinas. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Jade Buhoy at narito ang mga napapanahong balita. Nasamsam ng mga puwersa ng gobyerno ang iba't ibang armas at kagamitan mula sa isang abandonadong pugad ng New People's Army o N P A sa isang liblib na lugar sa lalawigan ng South Cotabato. Sinabi ni Western Mindanao Command Chief Lieutenant General William Gonzales na natuklasan ng mga sundalo mula sa fifth Special Forces Battalion ang hideout ng N P A sa isinagawang patrol operation sa Sitio de Mamis, Barangay Lacunon, sa, bar- sa bayan ng T'boli kamakailan. Ayon kay Gonzales, ang mga nagdaang operasyon ng first Mechanized Brigade ay nakadirekta sa isang lider ng rebelde na kilala bilang Makmak na pinaniniwalaang inabandona ang kanyang pugad. Sa kasalukuyan ay patuloy ang militar sa pagsasagawa ng mga operasyon sa pagtugis. Opisyal nang inilunsad sa lungsod ng Angeles sa Pampanga ang paggamit ng Paleng-Q R P H Plus upang maisulong ang digital payments sa mga pampublikong merkado, pampasaherong transportasyon, pati na rin sa mga negosyo at iba't ibang establishmento. Para sa buong detalye, narito ang balita. Hindi lang sa palengke kundi sa pampublikong sasakyan, negosyo at iba't ibang establishmento, maaaring gamitin ang bagong lunsad na Paleng-Q R P H Plus ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P sa Angeles City, Pampanga. Sa paglulunsad ng Paleng-Q R P H Plus, bahagi ang kanilang layunin na magbigay ng mabilis na transaksyon, ligtas na paraan sa pakikipagkalakalan, mas mabilis na access sa mga serbisyong pampinansyal gaya ng pautang, pag-iipon, maging ang insurance at investment.
Ayon sa lokal na pamahalaan ng Angeles, ang inisyatibang ito ay layuning mabawasan ang paglaganap ng mga pekeng app na nangungulimbat ng pera dahil sisiguraduhin nilang hindi lalaganap ang mga modus ng pamemeke nito. Bahagi nito, inaanyayahan ang lahat ng mga establishmento at pampublikong sasakyan na gumamit ng Paleng-Q R P H Plus sa pamamagitan ng Q R P H payment sa inyong mga online bank o e-money issuer account para sa mas mabilis na transaksyon. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network. Ibinahagi ni Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia na handa na ang South Korean firm na Miru Systems na maihatid ang one hundred ten thousand automated counting machines o A C M sa Pilipinas. Ito ay bilang paghahanda para sa gaganaping twenty twenty-five midterm elections. Ayon sa COMELEC, kontento at satisfied naman umano ang mga komisyon sa serbisyo ng manufacturing company. Anila on time at sinusunod ng Miru ang kanilang timeline upang maihatid ang voting machines, bagay na naobserbahan rin ng COMELEC sa mahusay na paggawa ng mga makina. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Jade Buhoy at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, Watawat ng Pilipinas itinaas sa unang pagkakataon sa West Philippine Sea bilang pagdiriwang sa Araw ng Kalayaan. D O H nagpahayag sa Kongreso ukol sa negosasyon patungkol sa kasunduan para sa pandemya. P A O C isiniwalat na mahigit tatlong daan ang bilang ng iligal na mga POGO sa bansa. D I L G nilinaw na hindi umano pagmamalabis ang isinagawang pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy sa Davao. N A C C hinihikayat ang publiko na huwag tangkilikin ang bentahan ng bata online. P S C isasagawa ang Invitational Golf Club sa ikalabing apat ng Hunyo. Target makalikom ng dalawang milyon para sa Paris-bound athletes ng Pilipinas. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Jay Buhoy at narito ang mga napapanahong balita. Ayon sa Presidential Communications Committee, hindi makakadalo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Peace Summit ni Ukrainian President Volodymyr Zelenskyy. Hindi nilinaw ng P C O ang dahilan, ngunit ipapadala naman sa summit si Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Carlito Galvez. Matatandaang personal na bumisita si President Zelenskyy para sa formal na imbitahin si Pangulong Marcos. Isiniwalat ng Philippine Anti-Organized Crime Commission o P A O C C na mahigit three hundred ang bilang ng mga pogong iligal na operasyon sa Pilipinas. Para sa detalye, narito si Francis Riodique.
Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C Undersecretary Gilbert Cruz, posibleng may lisensya naman ang mga pogo sa bansa, ngunit maaaring hindi na muli nag-apply dahil sa mga partikular na paglabag. Ayon sa P A O C, mahigit na tatlong daang mga iligal na pogo ang nag-ooperate sa bansa. Dagdag pa niya, hindi siya naniniwala na walang alam ang Local Government Unit o L G U sa pagkakaroon ng Pogo Hubs. Kaugnay nito, ayon kay Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro, national security concern na maituturing ang Pogo dahil sa ino-operate ito ng mga criminal syndicates. Ang pahayag na ito ay matapos ang raid sa isang Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Namataan dito ang mga umano'y military Chinese uniforms na may nakalagay na botones na People's Liberation Army at ilang military pins. Matatanda ang ipinanawagan na ni Senator Risa Hontiveros ang pagban o pagbabawal ng operasyon ng Pogo sa bansa. Aniya, dapat nang iakyat kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang issue, ngunit wala pang pahayag ang Pangulo ukol dito. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Bilang pagdiriwang ng isandaan at dalawamput anim na araw ng kalayaan ng bansa nitong Miyerkules, ay sinagawa ng Philippine Coast Guard o P C G sakay ng B R P Teresa Magbanua sa Sabina Shoal ang kauna-unahang ceremonial flag raising sa West Philippine Sea o W P S. Namataan ng P C G sa naganap na seremonya ang walong Chinese vessel sa loob ng Sabina Shoal at apat pa sa labas nito. Ayon kay P C G spokesperson Rear Admiral Armando Balilo, binabantayan umano ng Chinese vessels ang kaganapan. Isinaad din ni Balilo na nasa Sabina Shoal ang B R P Teresa Magbanua upang panatilihin ang kaligtasan at seguridad sa naturang katubigan na bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Jade Buhoy at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. Watawat ng Pilipinas itinaas sa unang pagkakataon sa West Philippine Sea bilang pagdiriwang sa Araw ng Kalayaan. D O H nagpahayag sa Kongreso ukol sa negosasyon patungkol sa kasunduan para sa pandemya. P A O C isiniwalat na mahigit tatlong daan ang bilang ng iligal na mga POGO sa bansa. D I L G nilinaw na hindi umano pagmamalabis ang isinagawang pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy sa Davao. N A C C hinihikayat ang publiko na huwag tangkilikin ang bentahan ng bata online. P S C isasagawa ang Invitational Golf Club sa ikalabing apat ng Hunyo. Target makalikom ng dalawang milyon para sa Paris-bound athletes ng Pilipinas. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.